Hello po at good day sa ating lahat. Uh, after a New Year celebration na uh, hangover, so muli nandito tayo para magbigay ng pananaw. Uh, kanina, tinitignan ko yung mga news uh, and this caught my attention. Ito yung uh, ulat ukol sa pag-cancel uh, o pag-alis ng membership ni V P Sara at itong uh, former President uh, uh, Digong sa National Security Council. Uh, para sa akin, okay yan. I agree with that uh, proposal. In fact, uh, sana noon pa yan ginawa. Why? Kasi kung i-analyze mo, uh, uh, ang loyalty, o kaya may, may question, ang loyalty ni Vice President at nitong former President sa Pilipinas. Parang questionable, questionable yung kanilang loyalty. So, alam naman natin na ang pinaka-function ng National Security Council ay yung uh, magbigay ng uh, assessment, magbigay ng uh, ideas, magbigay ng studies uh, tungkol dito sa security concern ng Pilipinas. Kaya nandyan yung mga uh, represent- representative from government agencies, uh, uh, lalong-lalo na yung mga agency na may, kinal may kinalaman sa security matters, just like uh, uh, yung D N D. Okay? Pagkatapos, uh, uh, kasama din yung mga high government official, just, uh, just like the Vice President. Pagkatapos, kasama yung, kasama din yung mga naging presidente ng Pilipinas. Because uh, it is assumed na dahil naging presidente sila ng Pilipinas, malawak yung kanilang pananaw ukol sa security matters ng Pilipinas. So, I, I remember noon, uh, kasama dyan si uh, Ramos, Estrada, uh, et cetera, et cetera, no? Okay. Ngunit, uh, sa kaso ng dalawang ito, talagang kwan nga, no? Parang uh, for me, uh, hindi nila deserve. Hindi naman tayo galit sa kanila. But then, uh, i-analyze natin itong si Vice President. Ah, siguro aware tayo sa mga na- pangyayari noon noong mga uh, previous years. Uh, binubuli yung mga Pilipino, sinasaktan, uh, kinukuha yung mga yung yung mga catches nila sa dagat, uh, binabangga, et cetera, et cetera. Pagkatapos, uh, kahit na yung mga average sa uh, Pilipinos, eh, nagbibigay sila ng reaction sa pangyayari na yan. But in the case of uh, the Vice President, wala lang, uh, no comment. So as if uh, hindi siya concerned kung ano ang nangyayari sa security concern ng uh, Pilipinas. No, no comment lang, ano? Uh, para sa akin, being a Vice President, kahit hindi ka National Defense Secretary, then uh, dapat uh, be, being a Filipino, at the same time, being an official of the country, you, you have to speak up. Magbigay ka ng komento. So, yan ang pananaw ko, ano? Ah, pagkatapos itong ama niya, si Digong, mali- maliwanag naman na ang rason kung bakit uh, naging agresibo ang mga Chinese sa West Philippine Sea ay ang nagsimula yan, yung sinabi niya na yung Hague Decision, Hague Decision is just a scrap of paper na pwedeng gamitin para sa kubeta lang, ano? So, imagine, pinaghirapan niyan, pinaglaban ng previous administration, uh, after him, ano, before him. Yet, uh, wala lang. Uh, sinasabi niya, uh, ang kaibigan talaga ng mga Pilipino ay ang mga Chinese. Uh, pagkatapos, uh, ano pa yung uh, sina, ano pa yung mga news noon? Uh, mayroon daw mga ano yan, mga secret deal, uh, secret agreement with the Chinese, uh, et cetera, et cetera. Okay, kaya for me, yung kanilang loyalty ay questionable. Hindi natin alam kung Kung talagang sabihin na natin na spy, although this is just a possibility, ano, hindi natin alam na baka ang mga ito ay spies ng mga China. So whatever yung mga pinag-usapan sa National Security Council, ano ba yung policy na dapat i-adapt, et cetera, et cetera. So baka sabihin nila yan, iba to yan sa mga sa Chinese uh, government. So we, we, do, we do not know. Okay? Kaya sana noon, dapat noon pa inalis yung yung dalawang officials na yan. At hindi lang dalawang uh, itong officials na yan, ano, kung may mga iba pa dyan na kaalyado nila na ganun din ang pananaw. Ang, ang pinaka-consideration, yung ganun din ang pananaw, no? They are for China, so wag uh, isama dyan. Okay? Uh, with, with regards dyan sa kaibigan natin ng China, sila ang talagang pinakakaibigan ng China. At ano, ang China ang pinakakaibigan ng Pilipinas. Okay, so sabihin natin na yes. But then, mayroon tayo pang, mayroon pa tayong mga ibang kaibigan dyan. Uh, historically, we, we are connected with the United States. Kasi after Spain, nag, uh, naging uh, colony tayo ng United States. Pagkatapos in nineteen forty-six, after World War Two, binigyan tayo ng independence, nagkaroon ng U S-Philippine Mutual Defense Pact, na talagang sinasabi na the United States will help the Philippines. So, hindi lang yung agreement o yung military agreement. It's a, it's a history. Okay? Kaya, yun. Again, agree tayo doon sa decision ng ating uh, presidente. At saka sana noon pa yan ginawa. So muli, thank you. Sana i-like at, at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.